Uy, mga bata. May ikukuwento ako sa inyong nakakatuwang kuwento tungkol sa isang batang babae na nagngangalang Maria. Isang maaraw na umaga, naisipan ni Maria na maglakad-lakad sa tabi ng dagat. Kalmado ang mga alon at sariwa ang hangin na may amoy ng alat. Habang naglalakad siya sa buhanginan, may napansin siyang batang lalaki na nakaupong mag-isa at umiiyak. Parang kinurot ang puso ni Maria. Lumapit siya sa bata at nagtanong, "Bakit ka umiiyak?" Tumingala ang bata na may luha sa mga mata at sinabing, "Nawawala po yung laruan ko." Walang pag-aalinlangan, nagdesisyon si Maria na tumulong. Magkasama silang naghanap sa itaas at sa ibaba. Binuksan ni Maria ang mga bato at sinilip ang maliliit na butas. Sa wakas, sa ilalim ng isang malaking bato, ayon, ang laruan ng batang lalaki. Nagliwanag ang mukha ng bata sa isang malaking ngiti. Niyakap niya ng mahigpit ang kanyang laruan at sinabing, "Maraming salamat po." Ngumiti si Maria at sumagot, "Walang anuman, mahalaga ang pagtulong sa iba." Habang sabay silang naglalakad pauwi, may mainit na pakiramdam si Maria sa kanyang puso. Naisip niya, minsan ang isang maliit na kabutihan ay may malaking epekto. Napagtanto niya na ang pagiging mabait ay hindi lamang nagpapasaya sa iba, kundi nagdudulot din ng saya sa sarili. Kaya mga bata, tandaan ninyo ang kuwento ni Maria. Ang pagtulong sa iba ay isang magandang gawin. Maghanap man ng nawawalang laruan o pagiging mabuting kaibigan, ang inyong kabaitan ay maaaring magpasaya sa araw ng isang tao. At sino ang nakaalam? Baka kayo rin ay mapangiti. Salamat sa pakikinig at huwag kalimutang magpakitang kabaitan saan man kayo magpunta. Paalam muna.